Welcome back. Kumusta po kayong lahat? After 3 years, ito na naman tayo. Pag-usapan natin ngayon yung top 10 na paninda na pwede mo agad ilagay sa tindahan mo. Kung nag-iisip ka kung ano dapat mong panimulang paninda sa tindahan mo at wala ka pang nakalagay, ito yung top 10 na pwede mong itinda. Unang-una yung instant noodles. Ano yan? Lucky Me, Pancit Canton, kahit yung mga cup noodles. Piliin mo yung mga sikat na cup noodles. Mabenta to kasi mabilis lang sila lutuin. Number 2 is yung canned goods o mga dilata. Sardinas, tuna, corned beef. Mabilis lang demand nito kasi usually pag walang ulam yung mga tao, di ba? Dilata kagad yung naiisip nila. And at the same time, parang titipid yung mga tao, yun yung mga inuulam nila. Number 3 is yung 3-in-1 coffee. Maraming Pilipino kasi ang hindi kumpleto yung araw kapag hindi nagkakape. Mabilis mabenta yung mga 3-in-1 coffee kasi ready-made na siya eh. Kumbaga, titimpla mo na lang. Higit sa lahat, abot kaya. Number 4, syempre hindi mawawala yung bigas. Sa tindahan kasi, pwede kang bumili ng 1 kilo or pinakamababa, 1/4. Malaking tulong din to sa mga suki na hindi afford yung mga sako-sako na bigas, di ba? Mabenta yung bigas dahil alam nyo na. Basta Pinoy mahilig sa kanin. Number 5 ay yung soft drinks. Hindi ko na kailangan i-explain, basta Pinoy din <laughs> mahilig din sa soft drinks eh. Mabenta yung soft drinks lalo na kung pag mainit yung panahon. Dito nga lang soft drinks, kailangan mong meron kang bote at case. Ngayon kung wala, tanungin mo yung supplier mo kung pwede kang manghiram. Magchi-charge lang sila sa'yo doon ng deposito. Number 6 ay yung biscuits and crackers. Mga biscuit like Skyflakes, Rebisco. Mabili to kasi mabilisan tong pangpawi ng gutom. Usually sa umaga, may mga batang bumibili nito pambaon or pang pag break time yung mga nagtatrabaho kasi mabilis lang to eh. Kumbaga pagkabili mo, kainin mo agad. So mabenta siya sa tindahan. Number 7 is sigarilyo. Sa atin kasi sa tindahan, nakakabili sila ng pastik-stick lang, di ba? Mabenta yung yosi, lalo kung malapit ka sa mga mataong lugar. Kaya lang, siguraduhin mo lang na sumusunod ka sa mga regularidad ng gobyerno. For example, bawal ka magbenta pag malapit ka sa school. Yung mga ganong bagay. Number 8, shampoo and conditioner sachets. Yun, alam niyo naman yun kasi everyday naman naliligo yung mga tao. So, kailangan talaga nila yan. Lalo yung mga hindi kayang bumili ng maramihan. So, binibili nila sachets lang. Mag-stock ka siguro nito mga iba't ibang klase ng brand. Kasi iba-iba ng gusto yung mga bumibili. Medyo matagal ma-expire yung mga shampoo and sachet. So, ayun, kaya suggest ko, bumibili ka ng maraming brand, tapos pag may bumibili sa'yo, i-take note mo kung ano yung pinakamaraming brand na bumibili. Kung kunyari, Cream Silk, maraming bumibili, dun ka maraming stock susunod. Number 9, toiletries. Mga sabon, toothpaste. Kagaya ng shampoo at conditioner, sabon at toothpaste ay essentials din sa mga tao. Mabenta rin to kasi isa ito sa mga basic na pangangailangan ng bawat pamilya. Okay, number 10, snacks. Ito yung mga chips, candies. Maganda tong panimula sa tindahan kasi mura lang to. Kaya lang, hindi ka rin pwede mag-overstock. Kasi minsan yung mga chichirya nginangatngat ng daga, tapos yung mga candies nilalanggam naman. Mabenta rin kasi ito sa bata or matanda kasi minsan pang merienda nila o sa mga bata naman, estudyante, pambaon nila. Yun yung top 10 na pwede mong ibenta, no? Halimbawa, wala pang laman yung tindahan mo, kompleto na, paninda na lang talaga yung kulang. Yung top 10 na sinabi ko sa'yo na yun ay yun yung mga mura. And at the same time, maraming bibili. Malakas ang demand kasi pangangailangan sa araw-araw. Yung mga items na nabanggit ko ay essential sa sari-sari store. Ibig sabihin, dapat meron ka nun. So ayun, after 3 years, nandito na naman ako, no? Madalas na ako mag-upload ulit ngayon. Sana yung mga dati kong viewers, bumalik pa din, nandito pa rin kayo para suportahan ako. Kung mapapansin nyo, yung tindahan namin nandito pa rin. All in all, nasa ano na kami, magsi 6 years na kami sa tindahan namin. And nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta sa channel na to. Mahigit 15,000 na tayo, no? So kung nakatulong sa iyo ang channel na to, please like, share, and subscribe. Hanggang sa muli.